Masabi nyo sa NMAX saka sa ADV? Compare po.
Mas ano eh, mas accurate na may singit yung ADV compare sa ano NMAX.
Ah, mas maganda.
Pero pagka sa komportable na long ride, may dating din naman ang NMAX.
NMAX. Pero sir, ano mas maganda? ADV o NMAX?
Para sa akin ADV kasi mahilig ako sa adventure eh.
Well, mga idol, hanggang ngayon ba naglilito ka pa rin kung anong scooter ang kukunin mo, NMAX or ADV? So mga idol, ano nga ba sa palagay nyo ang mas maganda, NMAX or ADV? So itong video na ito mga idol ay para sa inyo, sa mga namimili pa lang kung anong choice nyo na scooter mga idol. So hindi natin kaya sagutin yan mga idol. So magtatanong tayo sa mga kapwa natin riders. Mga idol, talaga, samahan niyo po ako.
So mga idol, ito na po tayo sa highway ng Marilaque. At dito po mga idol ay maghahanap po tayo ng mga naka NMAX at saka naka Honda ADV. At dito tatanungin natin sila kung ano yung must choices ng mga riders. So dito marami dito mga idol naka Honda ADV, tapos mga naka NMAX, Aerox, may PCX, at yung iba yung Suzuki Raider. So yan lang naman mga idol makikita mo dito sa kahabaan ng Marilaque. Yung mga yan mga idol ang mga basic na motorsiklo na gustong-gusto ng mga riders na katulad natin. So mga idol, at dito na po tayo sa may Manukan. Mag-uumpisa na po tayo dito ng ating tatanungin dito mga idol, at hanap po tayo ng magandang park at tiyempo kasi siksikan po dito pagka ganitong holiday mga idol at walang pasok.
So ayan mga idol, nandito sa dulo ng Manukan. Ayan, daming tao ngayon eh. Oh. Grabe. Dami yan, hanggang dulo. So guys, may tatanungin tayo dito mga naka ano din, kasama ating rider. Boss, sa tingin nyo, anong mas maganda? NMAX o ADV?
Para sa akin ano eh, pagka city driving siguro or long ride, NMAX. Pero pagka may ano off-road, ADV kasi maganda ang shocks ng ADV.
NMAX. Ay, ganun ba. Salamat po sa. At si brother. Boss,
Parang ganun din po.
ano mas maganda sa'yo?
Parang ganun din po.
<laughs> So, dito pa tayo mga idol, magtatanong pa tayo dito ng konti. Ay mga boss, naka NMAX. May naka NMAX dito, nag-aayos mga idol. Hello po. Hello po. Ah, sir. Okay lang sana, tatanong ko lang po. Naka NMAX si sir mga idol. Sir, tatanong ko lang po kung anong mas maganda. Ah, NMAX o ADV?
Preferred sa akin NMAX.
NMAX. O, ayan mga idol ha. O, NMAX kayo si idol.
Siya naka-ADV.
Naka ADV. <laughs> Ay, kaya sir, ano mas maganda? NMAX o ADV?
ADV kasi ako eh, ADV.
ADV ha.
ADV.
Okay, oh. Salamat boss ha. Salamat. Ayan mga kasama natin dito sa Marilaque mga idol. Ayan. Thank you boss. Salamat.
Okay mga idol, dako tayo dito sa Manukan mga idol. Ang dami dito ngayon, no? Ayan, nakahilera yung mga motor mga idol. So dito tayo magtatanong sa naka-Aerox kasi nagsisisi din siya eh. Boss, sa tingin mo, ano mas maganda?
Maganda po yung ADV po.
NMAX o ADV? Ah, ADV? Ah, mas gusto niya ADV? O ayan mga idol ha. Naka-Aerox si idol pero mas gusto niya yung ADV. So, sir, bakit kaya?
Pogi.
Ah, pogi. <laughs> Ah, sir, salamat ha.
Ay ba?
Salamat. Kaya mga idol, dito tayo magtatanong kasi madami dito mga naka NMAX at saka mga naka Honda mga idol. So, ito mga idol, patas na tanong to mga idol kasi may madami naka NMAX dito. So, wala pa nga naka ADV halos. So, may 10 NMAX, isa lang ang ADV. So, dito tayo mga idol sa mga riders sa Marilaque mga idol. Ah, sir, okay lang po, tanongin ko po kayo sir kung anong masabi nyo sa NMAX saka sa ADV. Compare po.
Mas accurate na may singit yung ADV compare sa NMAX.
Ah, mas maganda
Pero pagka sa komportable na long ride, may dating din naman ang NMAX.
NMAX. Pero sir, ano mas maganda? ADV o NMAX?
Para sa akin ADV kasi mahilig ako sa adventure eh. Since adventure bike siya.
Ah, touring bike. Apo. Sir, thank you ha. Sir, thank you.
Pa-shoutout Arlege oh.
Arlege.
Arlege, Arlege Quiapo.
<laughs> Okay, thank you po. Thank you po. Salamat. Sa mga idol, so kasama natin mga riders. Guys, ano pong mas maganda? NMAX o ADV? Oh. ADV, ADV. Opo. Ay mga idol, ha? Patas to, patas. Ano pong mas maganda, boss? ADV o NMAX? Ah, thank you, ha. Ah. Ayan. So, guys. Oh, guys, thank you, ha. Thank you. Patas to, patas. Patas na tanong. ADV.
Ano maganda?
NMAX. Patas eh, patas, patas, patas. Thank you. Salamat po. Salamat, guys. Ay, salamat. At ikot pa kami. Ay, teka. Ayan, mga idol, ha. Thank you. Hindi, ano na siya? Pan lang. Thank you, boss. Salamat. Ay, matapos tayo sa mga kainan mga idol dito sa Big C. So, ayan mga idol, dito tayo sa kasama natin. Boss, ano pong palagay nyo? Ano mas maganda? ADV o NMAX?
Ay, ADV pa rin.
Sa ADV mas maganda.
So, thank you boss ha.
Thank you.
So, ayan po mga idol. Meron na po tayong kasama dito. Ayan. Eh, sir, ano po masasabi nyo? Ano po mas maganda? NMAX o ADV?
ADV.
ADV sir, ano?
Siya na lang.
<laughs> Ito boss, may kasama pa tayo dito na kasama ating riders. Mga pitik dito sa Marilaque. Sir, ano pong mas maganda sa tingin nyo? NMAX or ADV?
Pag pang touring, katulad mga bumibiyahe ka ng mga province, mga ganon, mga malulubak na daan, mas maganda para sa akin ADV.
ADV sir, ano? Okay, salamat sir ha. Salamat po. Thank you po.
So ayan po mga idol, matapos po ang ating tanungan, eh, kayo na po ang makakapaghusga kung ano po ang choices ng ating mga kapwa riders. So yan lang po mga idol, salamat po.
That's all for today guys. Thank you so much for watching. Sana po sa mga bago dyan mga idol, huwag niyo po sana kalimutan i-subscribe at paki-like ang ating videos. Thank you po.